Hello guys! Ayan, pupunta nga kami kila Ate Noemi dahil alam niya nga na favorite ko talaga yung melon kasi kahapon gumawa siya ng melon tapos chinat niya ako, pinapupunta niya ako sa kanila. Hindi naman kami nakapunta dahil naglaro nga si Kyle ng badminton. So ngayon sabi niya, gagawa niya nga daw ulit ako ng melon juice dahil alam niya kasi talaga na yun ang lagi kong binibili sa bayan. So ngayon, pupunta kami kila Ate Noemi ngayon para sa melon. So ayun, naligo na nga si Kyle, nakapagbihis na. Tapos ako, ito lang yung suot ko guys. Ayan, nakapanjama pa ako. Nag-toothbrush, hilamos lang. Tapos lotion, polvo. Hindi na ako nagsuklay. Okay na yan. So, eto nga pala si Kyle naglalaro ng... Ano nilalaro mo, Kyle?
three thousand eight.
Barbie.
Ha?
Barbie.
Barbie?
three thousand eight!
<laughs> three thousand eight naglalaro siya. So, eto si Kyle. Kyle, ano nilalaro mo?
three thousand eight.
Barbie.
Barbie? Ayan, guys. Ano ba yung Roblox? Eh.
Nakatakot to eh.
Ha?
Nakatakot. Hello guys. Hello guys, samahan niyo po ako. Puntahan sila Ate Noemi.
Ano Ate Noemi? Ano Ate Noemi?
Mami Noemi.
<laughs> Ikaw talaga. So, ayun guys, samahan niyo na kami.
Bakit daddy?
So, ayun guys, paalis na kami ni Kyle sa bahay.
Ang lamig.
Pupunta muna kami sa kapatid ko dahil birthday nga niya ngayon. So, eto yung cake that nung twenty-six ni Kyle, hindi namin nagalaw, hindi rin niya na-blow dahil dun nga siya nag-birthday sa court. May pa-cake din sila kay Kyle, kaya ito hindi niya na nagalaw ni Kyle kasi request ni Kyle kahit may maliit siya na cake para ma-blow niya. Pero nung maga naman, may uh, sans rival kaming maliit, kasing laki ng platito, tapos binlow ni Kyle yun.
Kakainin ko mamaya yun.
<laughs> Alin?
Yung binlow ko.
Okay. Kiss mami.
Ayoko masin.
Hmm, di naman. So ayan, saan tayo pupunta muna?
Sa poblasyon, ha?
Kila Kuya. Kila Kuya Beans niya.
Beans.
Tapos, pupunta kami kila Mami Noemi niya.
Makmakon.
So, samahan niyo kami guys. Ayan guys, may dala yung daddy ni Kyle. Ano nga tawag dyan, Bi?
Bayabas.
Ano ba? Anong tawag dyan?
Chico.
Ano, chick? Anong tawag dyan?
Mas masarap.
Ano tawag dyan? Ano tawag? Atis, ayan. Kinuha niya sa puno.
Patis.
Favorite ko din kasi yan. Dadalin ko na lang. Yay! Ah, hindi pa hinog, Bi. Ayan, papaiwan ko muna nga to sa daddy ni Kyle. Lagay mo sa bigas para mabilis umano. Mahinog. Alis na kami, Bi.
<laughs> Hello guys, eto nga, malapit na kami kila Kuya Vince.
Hello, guys. Guys, wala nga dito si Bing sa bahay dahil umalis daw, may, may binili daw. So, maghihintay na lang kami dito. Hindi na kami aakyat sa taas, sa bahay.
Guys, ang tagal nga ni Kuya Vince, kaya nga, hindi na namin nabigay yung cake, kaya pumunta na lang kami kila Mami Noemi.
Ayan po, padating na nga po kami. Ang tagal po kasi ni Kuya Vince dumating eh.
Ay, ayan po, papunta na kami kila Ate Noemi. Malapit na kami. Guys, nandito na kami kila Ate Noemi. Hello! So, ayan, kakaupo ko lang, nagdas na din kami dito. Tapos si Kyle, nandoon na kila Ella. Guys, isusukat nga ni Ella yung, yung overall na dapat na isusuot ko nung umalis kami. So, hindi ko nga sinuot kasi sobrang nipis daw sabi nung daddy ni Kyle. Kaya ayan, sana kasya kay Ella.
Oo nga, manipis. Kasya.
Kasi matangkad tong si Ella eh.
Malabas kanina.
Magsiswimming kasi sila. Ayaw niya daw magpaitim dahil nagpapaputi. Ano yung in-order mo?
Ice candy so.
Ayun, <laughs> pampaputi. Ayan, kasya lang sa kanya guys. Ang ganda. Ang ganda ng fit sa kanya. Turn around dati. Wow, sexy. Din ni Ate Noemi yung foam. Ayan, maliit lang naman yung foam nito.
Yan.
Tig patingin ka ko ng foam.
Ayan.
Ayan yung foam, maliit lang naman. Asawa.
Hello guys, nanganak na nga si Amaya. Ayan guys, ang tira mo. Tatlo anak. Isa babae. Yun yung babae.
Ayan guys, tignan nyo. Ayan si Amaya, ayan yung anak niya, tatlo.
Umiiyak. Hmm?
Ayan, maingay talaga sila pag nagkakasama-sama sila. Ngayon na lang ulit sila nagkakasama-samang tatlo.
Eh! Lumalakad, ate!
Ayan.
Ate, lumalakad! Guys, nandito kami sa trampoline.
Ayan guys, nandito sila sa trampoline. Kala ko bibili kayong ice candy.
Ha?
Kala ko bibili kayo ice candy.
Pagkatapos namin dito. Kanina si Ara yung anak ni Ama, ayan, nagtitwerk. <laughs> Saka lumalakad, papa.
Ayan, may bakayo sila dito. Sarap. Mm, yummy, yummy, yummy. Mm. Ah, hindi kayo nakabili? Bakit?
Wala eh. Kami, kami doon, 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 tas doon. Tawe! Ang sila, pwede ba daw mag-coke, sabi ni Kyle?
Bahala kayo, sige.
Tsaka chichirya.
Sige, sige. Tara, tara, tara.
Sige, sige. Yay! Ay guys, sa wakas nakapag-soft drinks na niya eh.
Sino nagsabing mag-soft drinks ka? Ha? Oh, ba, may sukli pa. Aba, nag-soft drinks kayo ah. Ah, bilan nyo rin kami.
Bumili siya ng sig-
Bakit?
Ayaw niya.
Eh, bakit kayong dalawa lang ang bumili? Di nyo man lang kami naalala.
Yo! Di niya daw naalala nung nanay.
Ah.
Yo!
Dito tinimpla ni Ate Noemi. Yan, para mas okay kaysa sa pitcher. Wow, ang sarap. Damihan ni Ice, ha. Pagawa nga din si Kyle kay Ate Noemi ng ice candy. Ayan. Gusto daw niya ng ice candy eh. Gumagawa kasi sila dito ng ice candy pero para kila Ella at Iya lang. Pero si Ella ginagawang negosyo dahil nag-iipon siya. So ayan guys, nagpagawa naman si Kyle kay Ate Noemi ng ice candy.
Apo, ginawan din po ako ni mami namin ng ice candy. Ang bait talaga ni Mami Noemi. At ang request ko talaga sa kanya, tinutupad niya. Love you, Mami Noemi. Siyempre, nanay namin yan. Ayan po, humingi din po kay Mami Noemi ng Pagkatapos mag-soft drinks.
Melon, melon, melon juice.
Yun! Mm.
Melon juice.
Masarap pa sa labas. Ito, mas masarap to.
Daming milk, no?
Mas masarap.
Guys, pagka-uwi nga namin sa bahay, umambon kasi kaya itong daddy ni Kyle yung nagpupunas ng e-bike. Siya kasi talaga yung, kahit kami yung gumagamit ni Kyle, siya palagi yung nagpupunas at naglilinis niyan. So, ayan. <laughs> So, ayun lang guys, nandito na nga kami sa bahay. Nakauwi na kami ni Kyle.
Pa-like, subscribe.
Comment, and share.
Yun lang.
Yun lang.
Thanks for watching.
Thanks for watching. Bye-bye.